Meron akong ginawa, uh, tiwala, tiwala ng magulang. Um, <clears throat> tiwala. Yan yung bagay na hindi mo dapat sirain o dapat hayaang mawala. Dahil napakalaking bagay para sa atin ito na dapat hindi masira. Dahil, dahil lamang sa mga maling nagawa. Tiwala. Yan yung tiwalang madalas na ibigay sa atin ng ating mga magulang. Tiwala at pagpapaalala ni hindi sila nagkulang. Tiwala ng mga magulang na ang anak nila ay nasa paaralan. Nagsusumikap sila, mahirapan man ay lumaki ka lang na may kaalaman. Pero nasan? Nasan ka nung nagtiwala sila na ikaw ay may natututunan? Andon sa lakwatsahan, andon sa barkadahan, andon sa inuman. Ganyan ba dapat ang isukli mo sa iyong mga magulang? Paano na lang yung mga panahong uuwi ka ng puno ng kasinungalingan? Tatanungin ka kung saan ka nanggaling, sasabihan mo gumawa ng project sa kaibigan. Tama ba yon? Hindi mo kasi nararamdaman kung gaano sila nag-aalala sa'yo. Kapag may gusto kang bagay, hindi na pagbigyan, magagalit ka dahil hindi na pagbigyan ang luho mo. Bakit sila ba? Nung may kagustuhan na hinihiling, sinunod mo? Simple lang naman ang kagustuhan nila sa buhay mo. Dapat kang matuto. Dapat mo ba yang ipagkait sa mga magulang mo? Dapat ba? Dapat ba? Pero di ka nagpaawat. Ginusto mo yung gusto mong mangyari, yun ba yung dapat? Mas umiral sa iyo ang pangsarili mo. Hindi mo sinusunod ang mga payo ng mga magulang mo. Kaya isang araw, sa eskwelahan tinanggal ka. Di mo alam kung paano mo sasabihin sa kanila ang ginawa mong problema. Hindi mo man lang naisip kung paano sila nagsasakripisyo, mairaos ka lang nila. Yan yung tiwala na sinira mo ng umpisa. Na sana pumapasok ka na lang. Na sana pinag-igihan mo na lang. Pero yung sana, nasa huli na lang. Ganun naman eh. Nasa huli ang pagsisisi. Tsaka mo lang mararamdaman na tiwala mahalaga pala kapag wala na sa'yo. Kaya yan, tambay ka. Lalo ka nagloko. Nagbarkada, nagtar- nagtarantado. Bisyo doon, bisyo dito. Inom doon, inom dito. Hanggang sa di ka na makilala ng mga magulang mo. Hindi na ikaw yung dating pagkakakilala nila sa'yo.
Mga babae naging laruan mo. Halos araw-araw pinapalitan mo. Tapos iiwan mo kapag nabuntisan mo. Hindi mo maharap responsibilidad mo dahil naiisip mo kung paano bubuhayin. Bakit? Inisip mo ba lahat ng yon bago mo gawin? Balak mo palakihin ang iyong anak ng walang ama? Dahil pagbibisyo mo ang mas madalas mong iuna. Hahayaan mo sila maghirap, magutom, basta ikaw maligaya. Anong klaseng tao ka? Pagkatapos mo magpakasasa, pati bata ay dadamay mo magdusa. Pero sinunod mo pa rin ang mali kung saan ang kala mo ay tama. Naging talamak sa paggamit ng droga, walang takot madisgrasya. Pinilit magtago sa maliit na lugar na akala mo ay kuweba. Di mo maintindihan ang sistema. Utak nalilito na. Nakakaramdam ng takot at lungkot. Takot na takot na. Nasa kalagitnaan na ng gipitan, walang nakaalalay sa kanya. Napaisip na kung siya lamang ay may pamilya, hindi dapat ito mangyayari sa kanya. Umiiyak mag-isa. Iniisip ang nagdaan, inaalala ang nakaraan, na may hanggan pala ang daan. Sukdulan ng pagsisisi. Di makilala ang sarili. Tinitigan ng itsura sa salamin, sabay sambit ng salitang ang laki na ng pinagbago mo. Hindi na ikaw ang sarili ko. Sabay patak ng luha sa iyong mga mata. Na kung nakinig ka lamang, hindi ka na magkakaganyan pa. Hanggang sa hinanap mo ang magulang mo. Lumapit ng nakatungo. Hiyang-hiya sa sarili mo. Humihingi ng tawad sa lahat ng nagawa mo. Pinagsisihan ng suway ang pagsuway mo. Hanggang sa paglingon mo, nandyan ang mga anak mo na sabik na sabik makayakap ka at ma- maramdaman ang pagmamahal mo. Kasabay ng pagtanggap ng magulang mo sa'yo, binigyan ka ng pagkakataong magbago. Inintindi pa rin ang kalagayan mo dahil umiral pa rin ang tiwala nila sa'yo na ikay matututo sa buhay mo. Sapagkat walang magulang ang natitiis ang kanilang anak na habang buhay nagdudusa na lang. Na kahit anumang mangyari, nandyan sila, palagi para sa'yo, upang samahan ka sa pagtama ng mga mali mo. Mahal ka nila at lagi silang magtitiwala sa'yo. At doon natatapos ang kwento, tiwala ng magulang mo.